Si Nora Aunor ang nag-iisang superstar ng showbiz. Ating balikan ang mga pinaka hindi malilimutang mga pagganap niya sa mga pelikula at telebisyon. The Philippines Showbiz List presents Nora Aunor's Famous Movie and T V Roles. Movie Roles. Rosario in Tatlong Taong Walang Diyos, nineteen seventy-six. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, ginampanan ni Nora ang papel ni Rosario, isang guro na umibig sa isang sundalong kaaway na ginampanan naman ni Christopher De Leon. Itinuring na mapangahas at nauna sa panahon nito, ang pelikula ay pinanday ng napakahusay na pagganap ni Nora na malinaw na ipinakita ang emosyonal na epekto ng digmaan sa mga karaniwang Pilipino. Dahil sa kanyang mahusay na pagganap, ginawaran siya ng Best Actress sa parehong FAMAS at Gawad Urian Awards noong nineteen seventy-seven. Corazon in Minsay Isang Gamu-Gamo. Sa makapangyarihang drama film na ito, ginampanan ni Nora si Corazon, isang nurse na may pangarap na makapunta sa ibang bansa para sa mas magandang buhay. Ngunit sa halip, hinarap niya ang isang matinding personal na trahedya na may kaugnayan sa presensya ng mga base militar ng Amerika sa bansa matapos barilin ng isang Amerikanong sundalo ang kanyang nakababatang kapatid na inakala umano nitong isang baboy damo. Sa pelikulang ito nagmula ang pamosong linya ni Nora na, "My brother is not a pig. Ang kapatid ko ay tao, hindi baboy damo." Esther in Ina Ka ng Anak Mo, nineteen seventy-nine. Sa madamdaming family drama na ito, ginampanan ni Nora si Esther na pinapasan ang sakit ng pagiging baog. Isang manugang na pilit na kinakaya ang isang lason at masalimuot na relasyon sa kanyang biyenan na ginampanan ni Lolita Rodriguez. Ang matitinding sagupaan at tensyon sa pagitan ng kanilang mga karakter ang naging most memorable moments sa pelikula at nagbunga ito ng pambihirang tagumpay kung saan kapwa ginawaran sina Nora at Lolita ng Best Actress sa nineteen seventy-nine Metro Manila Film Festival. Bona in Bona, nineteen eighty. Sa Bona, gumanap si Nora bilang isang estudyanteng babae na nawili at nahumaling sa isang naghihikahos na bit actor na ginampanan ni Phillip Salvador at isinuko ang lahat upang pagsilbihan siya kahit pat siya ay inaabuso nito. Nagwagi si Nora na kanyang ikalawang Gawad Urian para sa Best Actress sa pamamagitan ng pelikulang ito. Elsa in Himala, nineteen eighty-two. Masasabing isa sa mga pinakatumatatak na karakter ni Nora ay si Elsa, isang simpleng batang babae mula sa baryo na naging overnight sensation matapos mag-claim na nakita niya ang Birheng Maria sa burol kung saan siya iniwan bilang sanggol at inampon ng kumadrona ng bayan.
Nang ipalabas sa nineteen eighty-two Metro Manila Film Festival, nanalo ang pelikula ng Best Picture at Best Actress para kay Nora. Dito nagmula ang pinakasikat na eksena sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino at ang linyang walang himala, ang himala ay nasa puso ng tao, nasa puso nating lahat. Tayo ang gumagawa ng mga himala, tayo ang gumagawa ng mga sumpa at ng mga Diyos. Sylvia in T-Bird at Ako, nineteen eighty-two. Kabilang sa sikat na pagganap ni Nora ay ang pagsasama nila ng Star for All Seasons na si Vilma Santos sa T-Bird at Ako. Ginampanan ni Nora si Sylvia Salazar, isang matalino at may kumpiyansang abogado. Isang lesbian na hindi inaasahang nahulog sa isang showgirl na ginampanan naman ni Vilma. Angela in Bulaklak sa City Jail, nineteen eighty-four. Ginampanan ni Nora si Angela Aguilar sa pelikulang ito, isang nightclub singer na inaresto dahil sa frustrated murder at ipinatapon sa women's ward ng Manila City Jail. Sa kanyang mahusay na pagganap, nauwi ni Nora ang Best Actress mula sa nineteen eighty-four Metro Manila Film Festival, Catholic Mass Media Awards at ang kanyang ikatlong FAMAS Best Actress Award. Lorna in Tinik sa Dibdib. Sa pelikulang ito, ginampanan ni Nora si Lorna, isang batang asawa na nabilanggo sa isang kasal na tinatamaan ng emosyonal at pinansyal na pasanin mula sa pamilya ng kanyang asawa. Magnolia in Bilangin ang Bituin sa Langit, nineteen eighty-nine. Mula sa direksyon ni Elwood Perez, sa naturang drama film, gumanap si Nora bilang si Magnolia de la Cruz, anak ng isang mahirap na magsasaka na pursigidong yumaman upang mabawi ang lupang inagaw sa kanyang ama. Tulad ng kanyang karakter, markado ang linya niya rito na, humarap ka kapag kinakausap kita. Etong tandaan mo, wala pang tao ang hindi rumespeto sa pangalang Magnolia de la Cruz. At ang hindi nakakakilala sa pangalang Magnolia de la Cruz ay aso lamang. Dahil dito ay pinarangalan si Nora bilang Best Actress sa Urian, FAMAS at Film Academy of the Philippines Awards. Andrea in Andrea, Paano Ba Maging Isang Ina? nineteen ninety. Sa pelikulang ito, gumanap si Nora bilang isang miyembro ng New People's Army na iniwan ang kanyang bagong silang na sanggol upang hanapin ang nawawalang asawa. Dahil sa kanyang makapangyarihang pagganap, nanalo si Nora ng lahat ng Best Actress Awards mula sa limang pangunahing award-giving bodies ng Pilipinas noon. Flor in the Flor Contemplacion Story, nineteen ninety-five. Batay sa tunay na kwento, ginampanan ni Nora si Flor Contemplacion, isang O F W na pinatawan ng parusang kamatayan dahil sa pagpatay sa kapwa Pilipina na si Delia Maga. Ang pelikula ay nagbigay kay Nora ng maraming pagkilala para sa kanyang emosyonal na pagganap bilang isang fallen hero. Pinalabas ito sa iba't ibang international film festivals at sa nineteenth Cairo International Film Festival kung saan nanalo ito ng Golden Pyramid Award para sa Best Picture at nakamit ni Nora ang Princess Patatin Award para sa Best Actress.
Shaleha in Thy Womb. Isang matagumpay na pagbabalik sa big screen, ginampanan ni Nora si Shaleha, isang tausug na manghihilot na tumutulong sa panganganak ng iba ngunit hindi kayang magkaanak. Ang pelikula ay unang ipinalabas sa Venice International Film Festival kung saan tinanggap ni Nora ang Bisato de Oro para sa Best Actress. T V Roles. Laura in Bituin, two thousand two. Ang Bituin ay tinaguriang kauna-unahang musical teleserye. Ito rin ang kauna-unahang full-length drama series ni Nora sa Kapamilya Network sa kanyang karakter bilang si Laura Sandoval. Dito ay nasaksihan ang tapatan ng aktingan nila ni Cherie Gil na gumanap naman bilang kanyang kapatid. Elena in Sa Ngalan ng Ina, twenty eleven. Ang political drama na ito ay nagsilbing pagbabalik ni Nora sa telebisyon pagkatapos ng walong taong hiatus mula sa U S. Gumanap bilang si Elena Deogracias, isang dating kasambahay ng pamilya Deogracias na naging pangalawang asawa ni Armando Deogracias na ginampanan naman ni Bembol Roco. Ang T V five series na ito ay tanda ng muling pagsasama ni Nora at ni Christopher De Leon, pati na rin ang kanilang anak na si Ian De Leon. Lolay Annie in Little Nanay, twenty fifteen. Sino ba naman ang makakalimot sa pagganap ni Nora bilang si Lolay Annie, isang astig at mapagmahal na lola ng pamilya Batong Bahay? Siya ang lola ni Tinay na hindi naniniwalang kakulangan ng pagiging mentally challenged kundi isang gift. Nelia in Onanay. Sa Onanay, ginampanan ni Nora si Nelia, ang mapagmahal na ina ni Onay, na isinilang na may kondisyong achondroplasia. Ito rin ang muling pagsasama nila ni Cherie Gil matapos ang sixteen years. Sedis in Bilangin ang Bituin sa Langit, twenty twenty. Pinakitang muli ni Nora ang kanyang kahusayan sa pagbida niya sa T V remake ng award-winning film niyang Bilangin ang Bituin sa Langit. Chato in Lilet Matias Attorney at Law, twenty twenty-four. Bagamat guest appearance lamang ang paglabas niya sa G M A legal drama na ito, hindi ito malilimutan dahil maliban sa ito ang nagsilbing reunion project na ni Joe Berry matapos ang tagumpay ng Onanay, ang Lilet Matias Attorney at Law ang nagsilbing huling T V project ni Nora bago siya bawian ng buhay.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!